Ayun po, sa episode na ito, ano po, nangunguha po tayo ng pananim na sibuyas po, oh, yung bunga po ba. Ayan. Oh. Ito po ating pinapanguha. Oh. Gawa po ng ito ay palipol na. Kumbaga ngayon po yung season ng bulaklak. Oh. Yan, ito po, ganito. Oh. Yan. Oh. Ito po ay lumalabas ay every, basta ito po ay kumbaga first timer para naman tayo tumanim. Lumalabas siya ay parang January ata, meron na ho atang ganito. January, February. Di ilang month po pala yun. January, February, March, April, May. 5 months po siyang ano. Ngayon po, palugot na yan. Meron man tayo nakikitang ganito. Ay halos pawala na po. Yan, arin na ho yung ating pinanguha. Oh. Atin po sinisinop at sayang. Ito po ay mataas ang bilihan pagka tayo makakaipon ng napakarami. Yan, oh, ito pa oh. Ito po ay pang halos pagbebenta natin ito ng itinanim natin. Tinatarget po natin pan December na to. Yung sa mataas na presyo. Gawa ho ng ito po ay papasibulin natin ng isang buwan kalahati hanggang 2 buwan. Ay di yun po ay yung ganito na ito kalalaki. Ano ho? Yan po ay pag itinanim ulit ng panibago, mas mabulas po yung magiging mga lahi niyan. Oh, yan. Libre na, makakalibre na po tayo sa pananim. Daming uwak ah. Ito. Yan. Ngayon po naman, update ko kayo sa ating mga pangunahing ano, pangunahing naipunla. Oh, nakapagpunla na po tayo ay. Naay pa oh. Nakakaliktang, ang dami ah. Yan, dami na po mapupunla nito. Tiyagaan nga lang po pag nakuha. Yeah, ito na po yung ating punla oh. Yan. Oh. Nagsibol na po yan oh. Yan na po yung mga sibuyas. Yan oh.
Ito pa po. Yan po hanggang dun sa dulo. Ito po ay pwedeng mag-range ng ano. Pag po ito napagarbo natin, estimated lang po ano, pwede siyang maging mabenta natin ng 5,000 to 7,000 itong isang street na yan. Pag pang-akat na po, upo. Yun po ang bilihan dito sa amin. Siguro ito mga ilang steps kaya ito. Mahaba din po ay. Oh, yan oh. Yan po alam na magsisibuyas yan oh. Sibuyas spring onion po yan oh. Katuwa, ang dami nagsibulan oh. Yan. Oh, yan pa oh. Bilangin natin kung ilang step para magka-idea po tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ang gaganda ng sibula hanggang dulo ay. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46. 46 step po. Mula dun hanggang din eh. Oh. Yan. Kapal ng ano. Panalo. Yan oh. Dami oh. Kakatuwa oh. Yan pa oh. 46 steps po yung ano, yung haba ng ating pamunla mula po din hanggang doon. Basta po yan ay pwedeng mag-range ng ano, ng 5,000 to 7,000. Pag po yung pang-harvest na, yung karton na po kalalaki oh. Yan, yan, yan. Ganito na kalalaki. Kumbaga sumibol na po yan ng ganito kalaki. Pwede na po siyang presyuhan ng ganun. Hindi, 5,000 na yan, isang buo na yan. Gawa po ng siya ay nagsimula ay sa buto. Pero ito po naman, pwede pa rin nating itanim. Mas mabulas po naman yun. Oh. Yan, kumbaga ito pong part na ito, isineshare ko po sa inyo na natutunan ko na po sa pagtatanim natin ng sibuyas. Oh. Na mas magandang pasibulin yung nagmula sa buto. Kumbaga pag hindi ka nagpalit ng lahi, eh paikli ng paikli. Oh, kumbaga po may napupudpud dyan. Oh. Ang gusto po ng mga buyer yung matataba na matataas. Oh, mga isang dangkal higit pa. Tapos po pag aalagaan natin, mas mabubulas pa po. Yan pag dito nagmula. Oh. Yan, panalo po. Kaya ho pinipilit kong tiyagain na Manguha ako ng manguha ng pamunla po. At baka po makapunla ulit tayo ng halagang ganito uli kadami. Di pwede ho natin ibenta yan. Oh. Nang ganito pa lang kalalaki. Tumbukan na po pati ang tawag diyan, pakyawan. Yan. Mas maganda nga ho ay kung makakabili rin tayo nung galing na bunot na po banggayan. Kumbagay tayo po halos pa 1 year nang umiikot yung pananim natin dito sa sibuyas. Ay di parang mahina na po yung lahi niya. Hindi man mahinang mahina, kumbaga mahina siyang gumarbo na, gumarbo. Ayan po, tapos tayo po naman tuloy ang palipat ng ating sibuyas na malalaki. Oh. Meron po tayong pabuto, merong pabunot. Ang tawag dun ay oh. Parang dentist tayo, pabunot, ano yan, ito po. Yan ay yung binunot na malalaki na. Medyo, kumbaga, pagpapalit na po tayo ng lahi. Aho, ay kung sa pamilya, kung sa mag-asawa, ang biruan, tuloy daw ang palahi hanggat nalabas ay maganda. Oh. <laughs> Ay yun din po sa sibuyas. Tuloy ang palahi hanggat maganda po ba, di magpapalit tayo ng lahi. Hinto daw pag sumama na ang lahi. Maganda pa ang lahi ah. Oh. Yan na po yung iba pa nating sibuyas. Oh. Dadagdag po natin dun. Yan, arin na ho yung ating harvest. Oh. Tayo po na may didiskarte ng pangulam bago umuwi. Talong. Oh. Ah, ayos din na rin talong. Yan. Oh. Bago pa lang rin po itong talong natin pero nagbubunga na po. Pagka dumami, matik na po yan, pambenta na yan. Oh. Maganda pa ang lahi ah. Oh. Yan, harvest po tayo ng talong. Oh.
Diyan na ho, hindi ho naman maano. Tapos magdagdag pa tayo ng sili. Oh. Hindi, dali oh. Saan ka galing ha? Muning, muning. Yan, si Muning po. Mamaya, Muning, mamaya. Nag-aano pa tayo, nag-harvest-harvest pa. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, ito yung mga gulay nating iuuwi naman. Yan, tayo po ay ating inaarmonan na rin ating ano, bunga nga po ng sibuyas at maigi rin, oh. Aba, ay talagang saan pa ba tayo kakamot? Ay di sa Makati. <laughs> Kamot sa hindi Makati. Oo, kumbaga maigi rin, may mahahamat din po tayo din eh, kaya ating kinukuha, oh. Yan, oh. Marami na rin po yan. Tapos rin mga talong pang ulam po natin. Ayun, ay paano po, dito na rin po tayo tatapos sa episode na to. Yan, ingat po lahat. Happy happy lang po. Bye.